Lang, hawa na diha darao, balon.
Balingag man siguro ka. Mao day na, dili man na musiga. Ami na be. Hindi para guna. Mm, mm, mm. Da! Kini balion kay wa kay ayo. Lagot kaayo. Gisugot na unta ko niya, pero dili po ko niya hatagan kung unsa ako mga gusto. Balon ra man unta nga mo siga-siga. Dili pa gyud kahatag. Gihatag naman unta nako tanan sa iya ha. Pero siya, dili gyud kahatag sa ako ah. Wa gyud ikabalos. Bantay lang gyud ka. Maglumos ko. Ah! Bullshit! Kasakit sa akong tuhod! Tungod gyud niya ba? Gidi malas na akong kinabuhi. Bantay lang gyud ka karon. Lalo man gyud na diha ba? Diha ko maglumos. Eh, ugot ayo. Naana ko sa sapa. Og dili jud ko niya hatagag balon, maglumos man jud ko ba? Gamay ra kayo akong gipangayo. Balon ra nga mo siga-siga. Di pa gyud niya mahatag. Karon, maglumos na ko.
Asa naman ning bayhanan ni oy, ganiha man ko nangita ato. Grabe gid kaluoran ning bayhanan ni ba. May pagwa na ko gisugot. Nagkonsumisyon na hinuon kinabuhi nako. Aha na po to ni adto.
Hmm. Ug wala gyud balon nga madawat nako. Di man gyud ko mohawa diri ba? Bahalag magbaha unya maanod ko. Basta diri ra gyud ko.
Tay sa pre, si Agata man na.
Hala na unsa man ang bayhana na naghumol man sa sapa.
Nang luod na pud siguro na ba?
Ataya jud aning bayhana ni uy. Mura magbata. Hoy Agata, nagunsa na po diha?
Kung mangluod gay ka ayaw dira sa sapa.
Maanod gani ka diha.
Hmm. Ay mo pang hilabot. Ako ani problema.
Sukad nag-uya mo sa akong amigo ba? Problema ra jud imong gihatag.
Panghawa para gud mo diri be. Kay nang luod ko.
Hala pasagdi na pre oy, gahi kay nagulo.
Tara. Pre.
Uy, pre.
Kita mong agata?
Si Agata nasa sapa ng luod.
Giigang siguro to pre.
Nabuang man ning bayhanan ni oy. Nang luod na pod.
Ako nimo pre, atuan na kay basig maanod to.
Sige pre, salamat. Huy lang, nagunsa naman po ka diha.
Hmm. Suma nimo, nang luod ko.
Naunsa di ka lang. Para lang sa balon maging anak ka?
Bahala ka. Kay og dili ko nimo tagaan og balon nga mo siga-siga, maglumos ko diri sa pa.
O sige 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 na. Hulat lang dire kay mopalit kog balon. Eh, sa muka ni bayhana ni oy, grabe gyud kaluran. May gani nakapalit ko aning balon, di lang musiga. Pero pais naman siguro ni. Lang, hawa na diha darao, balon.
Balingag man siguro ka. Mao day na, dili man na musiga.
Taon sa di ka lang. Pareha ra man ni balon, tulo naman ni kabuko.
Ah, Langoy, dili man na mao kato na musiga-siga. Lagot kay ka ha. Ami na be. Hindi para guna. Hmm? Giingnan ti ka nga dili ko ane ang angay ane pabuton. Lagot kay ka ha. Mm, mm, mm. Da kini balion kay wa kay ayo. Magbalik kog lumos.
Paita po ni bayhanan ni oy.